Good morning everyone! Umagang umaga. Pero ano to, alas 8 na to. Ayan. Pero bukas pa mga ilaw ng karamihan. Yung mga, may ibang mga street light na bukas pa. Pag ganito kasing winter, iba yung panahon. Ano siya, mataas na ang araw. Medyo tanghali na pero makulimlim. Papagala ko ng aso ko na alaga. Yan. Ito yung paligid dito sa lugar ng amo ko. Pinaka main road to. Ito MRT yan. Ayan, ang paligid dito sa Taipei. Nasa Taipei City kasi ako. Kaya maganda ang lugar. Malinis. Ito umaga o nag-uumpisa ng maglabasan yung mga tao. Pupunta sa kani-kanilang mga routine destination. Ayan na. Japanese restaurant yon. Ito ang paligid pag umaga. Malinis. Organize ang mga sasakyan. Umaga hapon kasi, itong aso ko na ito, inilalabas yan, ilalakad mo siya. Yan. Kaya ganito ang aking routine ng trabaho. Aso lang naman. Ayan. Matanda <clears throat> na tong aso na to, matanda. Kung sa tao, senior citizen na, payat na, mahina ng maglakad. Kaya madali lang kami. Basta makapoop, makaihi siya, akyat na kami. Hindi kagaya dati, ikot-ikot kami kung saan-saan kami nakakarating. Ngayon, hindi na kasi mahina na siya. Pero parang tao yan. Daig pa ang tao. Ganyan sila magmahal ng hayop. Basta gusto nila. Ito, pag diniretso mo tong ano na yan, yan yung takbo ng mga sasakyan na yan. Yan, yung mga tumatakbong sasakyan. Dire-diretso yan. 101 na yon. Yung 101 Tower. Yung dating pinakamataas na building bago pa lumabas yung Burj Khalifa. Ayan, ito yung paligid dito sa place ng amo ko. Ito namang way na to, yan, papunta na kami, pauwi ng bahay. Pauwi na kami nito kasi okay na itong alaga kong aso. Naka-poop na siya, naka-ihi na, so uuwi na kami.
Ayan. O, kita nyo, ganito ang umaga dito sa Taipei. Malinis na siya, malinis, tapos ang mga tao, mababait naman ang mga Taiwanese. Sa tagal ko na dito sa Taiwan, hindi ako nakaranas ng discrimination or something. Mababait sila kumpara sa iba. Friendly. Ayan, ayan, dito na yung park, dito na yung way ng place ng amo ko sa tabi ng park na ito. Tuwing hapon, yan, nakatambay kami diyan mga Pinay. Mga dala-dala ang mga alaga. Kasi ang trabaho dito namin, mag-alaga ng matanda. Karamihan. Meron akong alagang matanda rin, pero hindi ako nag-aalaga. <laughs> Pag dinadala lang sa hospital, yan, ako ang magbabantay. Yan, ito yung park. Tuwing umaga, umulan, umaraw, ang mga Intsik, hindi pwedeng hindi yan mag-e-exercise. Napaka-importante sa kanila ng pag-e-exercise. Kahit yan eh, mga naka-wheelchair na, ilalabas at ilalabas yan ng mga nag-aalaga sa kanila. I-exercise yan. Ayan, yan yung mga matatanda na yan. Mga nag-e-exercise yan. Umaga, hapon, hindi yan nag-a-absent kahit pa umuulan. Maliban na lang kung may bagyo. Ganito ang paligid dito sa lugar ng amo ko. Ito na. Ayan. Ang buhay ng OFW.